Ano naman?
Po, dito po kami ngayon sa ano, SM Daet po. Mamasyal-masyal kami. Kasama po Ma'am Joy. Mali kami, mali, mali.
Ayan guys. So, baba kami ulit kasi kamali kami ng ano. Nagkamali kami ng ayan guys. So, nandito tayo first time natin dito sa Daet, SM Daet, ayan, Camarines Norte, ayan guys. So, ano, sakop ba po ito ng ano? Camarines Sur ito?
Camarines Norte.
Ah, Sur tong Daet. Ayun, ayun, Sur pala po. Camarines Sur.
Ah, oo.
Ayan, so punta po kami dito sa ano.
Sana kayo ng upuan.
Ayan guys. So, first time natin dito guys. First time natin. So, ang daming tao. Grabe. Kasi brown out. Ayan, so pumunta tayo ng SM guys. So, ayun, shout out po sa lahat. Ayan guys. Ayan, so mahaba po yung pila. Ayan.
Upuan?
Doon sa taas.
Itong ba pila?
Saan yung mga bata? Paano sila ng upuan?
Ayun, doon sa... So, ayun guys, nandito tayo ngayon. Hanap tayo ng... Walang upuan, be?
Ma! May robot eh.
Wala na dira akong robot.
Sa third floor, kaso
Ah, dadalhin na lang natin.
third floor, pero pwede mo, pwede mo dalhin.
Take out na lang natin. Sabihin mo na lang kay tito mo, take out na lang natin.
Ayun nga, may robot eh.
Ha? So, ayun guys, iti-take out na lang namin yung pagkain namin kasi sobrang dami po ng tao. Si brown out po.
Pero hindi
Iti-take out mo lang daw.
Walang upuan eh.
Ha? Doon na lang tayo?
pwede yung take out, tapos doon ka kakain sa third floor.
Eh, ang daming tao ngayon. Sa iba na lang tayo.
Third floor, food court.
McDo. McDo na lang.
McDo na lang daw.
Food court.
McDo na lang tayo, McDo.
McDo?
Hmm.
McDo na lang daw.
Tara. Hindi dito, wala ba dito?
Ah, walang McDo dito?
Doon, dahan-dahan na natin.
Lalakad na lang tayo.
Lalabas naman tayo dito?
Matry sa ba?
Ha?
Sa iba na lang tayo, sa iba. Sa iba na lang.
Ito na lang. Hanap tayo dito ng mga kainan.
Meron dito, Bunchon.
Dami.
So, sobrang dami guys ng tao ng Jollibee.
Saan tao? Food court na lang tayo, food court.
Wala pong ano, walang maupuan.
Oo, sa food court na lang tayo.
Tara, kita.
Food court.
Elevator, meron.
O, yun.
Pupunta po kami guys sa taas. Sobrang dami po ng tao guys.
Dami.
Ito yung Graceland.
Ah?
Ay, puro ano pa, matatamis.
Akala ko
Food court, ano? Food court?
elevator.
Saan?
Sa third floor.
Tara.
May elevator.
Ano yung bonchon?
Elevator, oo.
Ito lang oh, food court, third floor. Ito. Tara. Daming tao eh. Matagal pa, alis pa tayo mama.
Oo nga.
Grabe naman yung tao.
So yun guys, sobrang dami ng tao ayun oh. So lipat po kami ng ano, lipat kami ng tingnan namin doon sa taas kung mayroon kami makakainan.
Grabe, ano ba? Tanghali na kasi.
So ayun guys. Tsaka ang liit kasi ng space nila pati.
No, liit. Walang taas.
Yan, dito po pumunta si Kalingap Rab. Dito. Pumasok pa siya dyan. Yun na nakita ko sa ano niya dito. Nung binila nila si Rina ng ano, parang dito po siya pumasok guys. Parang dito niya binilan si Rina ng ano, ng tawag nito, ng cellphone. So ayun guys, akyat tayo doon sa taas.
Meron po kayong gustong ilinaw, andito po si Ma'am.
Nauna po sila sa akin.
Meron po? Ay, si
So tingnan natin guys mamaya kung saan kami pwedeng kakain. So for the meantime po muna, bye muna guys. Ayun. Balik po tayo mamaya guys.